Anti-rabies vaccine naman ng mga idol. Nako, libre hong ipinamahagi dyan sa may Bacayao Sur, Dagupan City. Mga kasama natin, Idol Joanna De Vera.
Isinagawa ang libreng anti-rabies vaccination sa Bacayao Sur, Dagupan City para sa mga alagang hayop. Ilang pet owners ang kinuha ang pagkakataon na libreng programa upang mabakunahan ang kanilang mga alagang aso at pusa.
Kasi kahit na mabait, ba- baka sa ibang tao, ganun. Um, saka ano, nakakatakot din ngayon. Kaya para sa safety din. <laughs> Kahit na anong bait ng aso, di mo.
May paalala naman si Michael Taminaya, ang barangay captain ng Bacayao Sur, na maging responsableng pet owner upang matiyak na ligtas sa rabies ang mga alagang hayop pati na rin ang kanilang mga residente.
Kasi uh, mayroon kaming program, mayroon kaming resolution na yung mga ano, hinuhuli namin yung mga nakawalang aso. Sa mga kabarangay ko, uh, alagaan niyo ninyo mabuti yung mga hayop nyo, tapos ita, uh, ikulong na lang po para hindi po tayo magkaroon ng problema.
Susunod naman na tutunguhin ng Veterinary Office ang Bacayao Norte ngayong araw upang magbigay ng libreng programang para sa mga alagang hayop. Kasama mula rito sa I F M Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak I F M.
I F M News. I F M News. I F M. I F M News.